Magandang araw, mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang timing. So, pag sinabing timing, ito po yung exact na panahon sa pag-induce or sa pagtanggal. We are talking about cockfightings, mga kasabong. So, even sa manok natin, ano, pagka naglaban kayo, pag hindi kayo marunong tumiming, baka mamaya yung mga talisay ninyo at natatalo yung mga talisay ninyo, ay talagang matatalo yan. So that is timing. Huwag nyo nang ilaban pagka ganyan. So we are talking about conditioning. Inanyayahan ko pala ang mga handlers dyan or kung sino sa inyo ang gustong matuto regarding sa pagmamanok. Dahil pag hindi ninyo makita yung video ko, you miss one half of your life with due regard sa pagsasabong. Dahil yung knowledge natin na-acquire natin hindi lang sa pagiging handler ko, kung hindi sa pag-seminar ko sa Amerika. 11 days po ako doon. Ang seminar po kasi sa Pilipinas na tinatalakay po ng ating mga magigiting na breeders ay only 3 days. So 15,000 po yan. So hindi po natatalakay ang lahat ng mga bagay na kailangan ninyong matutunan. So baka mapunuan ko ang ibang hindi nila tinatalakay. Ayan po. So ganito po, ayan, no? Timing. I-timing ninyo kung kailan kayo mag-induce or tatanggalin ninyo yung mga supplement ninyo, kung kailan kayo magbibigay ng carboloadings, kung kailan kayo maglagay ng gamot or magtanggal, or kailan kayo magtuturok, kailan kayo magpapaligo. Ganyan po. Sa conditioning po, lahat po may timing. Hindi lang po bigay ka ng bigay na hindi naman kailangan ng manok. Ayan po. Una nating tatalakayin ay ang supplement. Ang supplement po, mga kaibigan, mga kasabong, to ensure na makuha nila ang vitamins and mineral. Supplement lang yan. Huwag ninyong iano yung mga pagkain nila na mga grains at saka grains at saka yung mga pellets. Kaya yun talaga ang pagkain. Okay. Pag-usapan natin, mga kasabong, ang egg whites at saka yung apple and then banana. Yan po ay Pang-add moisture lang po yan. Moisture. Gagawin nyo yan sa panahon ng preconditioning at saka sa conditioning or even sa pagbigay ninyo ng supplement. Pero, para hindi po ma-upset ang system ng inyong manok, kailangan natanggap na ng katawan ng inyong mga manok pansabong. Ayan po. Para hindi baka magtaiyan or ma-stress. Ayan po. So, stop giving them ng mga ano na yan, ng mga supplement na yan, banana or ano yan, 3 days before the fight. Ang ititira mo na lang dyan is yung egg white, ang pinaka the best. Minsan naman hindi namin tinitigil pagka medyo dry yung manok. Pero bakit ka maglalaban ng dry na manok? 'Di ba? So, shortcutting po yan. Ayan po. So, pag-isipan natin, tatalakay natin yung rest period. So, kailan mo i-rest ang manok mo? Okay. Pag heavy workout, gumamit ka na ng table exercise, 7 days po ang rest period niyan. Kasi napaka-heavy po yan. Hindi po kaya ng normal na rotation. Ang rotation method, ito po yung paglipat-lipat sa flying pins at saka sa scratch pins, 72 hours lang. In according po yan sa USA na studies nila. 72 hours, which is 3 days before the fight. Nangyayari yan doon sa keeping. Yung iakyat mo na yung mga manok ninyo. Ayan po. And then mga kasabong, pag nag-carbo loading kayo, ang exact time ng carbo loading is 5 days or 4 days or 3 days. Huwag ninyong gawing 7 days. Kasi once na nag-induce kayo ng carbo loading within 7 days, umpisa yan or hindi umpisa, nandyan na yan yung pagtataba ng manok. Pagka nagkasapula ang manok ninyo, napakabagal at saka mabigat po yan. Talo ka sa derby. Ganon po yan. So, mga kasabong, carbo loading, nasa keeping na po yan 3 days before the fight or 4 days before the fight. Depende sa inyo. 5 days to 3 days. 5, 4, or 3 days ang carbo loading. Ayan po. So, kailan kayo mag-moisture control? You have to control everything, lalong-lalo na sa tubig or sa moisture ng katawan ng manok ninyo. 3 days before the fight, dapat nag-control na kayo. And then kung lady, kung medyo <clears throat> matubig yung manok mo, bigyan mo ng 1 to 3 dips. Ayan po.
So, ano ba ang timing? So, punta naman tayo sa pagpapaligo. Ayan. Pag pinaliguan natin yung mga manok pansabong, pagka nasa conditioning na, ang pinaka-the best, yung last na ligo niya is 4 days before the fight. So, pag 3 days, aakyat yan. Pagligo ng 4 days sa umaga, alas 9, pag natuyo na, ilagay mo yung manok mo doon sa damuhan na hindi siya makawallowing dust para hindi po magdudumi. And then, akyat mo na sa hapon. So, yun na ang pag-umpisa ng 3 days na keeping. Para yung manok mo malinis. Ganon po ang pag-timing ng pagpaligo sa conditioning period. So, punta tayo mga kasabong sa gamot na ginagamit natin. Mga gamot na tinuturok. Pagka nagturok kayo ng B-complex, alam naman siguro niyo yung lahat ng B-complex, 3 days before the fight ang pagturok niyan. Para masiguro na nag-circulate talaga sa katawan po ng manok. Ayan po. Pagka nagturok kayo ng B12 or B15 po, ay iturok na ninyo ng 2 days before the fight. Depende po sa gamot, sa indikasyon, kung ano yung nakasaad doon sa indikasyon ng gamot. Kasi usually, 2 days before the fight. Pagka nag-induce kayo ng pampagising, lahat po ng mga pampagising na manok or mga pang-magic na tinuturok ninyo ay 1 day before the fight or even hours before the fight in according sa suggested na indikasyon. Ayan po, tandaan niyo yan mga kasabong. Baka maya-maya hindi ninyo alam. Ayan. Eh, baka nagturok kayo, wala din yan. Kailan tayo mag-induce ng pampagising? Bakit mo i-induce ang manok mo sa pampagising? Para magising siya? Hindi po. Tama po ba? Okay. Tama naman yan. May tama, may mali. Pag ang manok mo reject, yung mapangit maglaro, injikan mo ng pampa-magic. Ayan. Pero pag pili yung manok mo, bakit mo i-inducean ng pampamagic? Eh, nandyan na mismo sa selection mo, may magic na na kinukuha mo at alam mo nang ganyan na siya. Huwag ninyong bigyan ang mga manok pansabong ninyo ng magic kung ang manok ninyo ay class A.
Kasi baka masira. Lahat ng manok na pangit maglaro or sira maglaro, bigyan ninyo ng pampagising. Ayan. Again mga kasabong, inanyayahan ko kayo na mag-like, share, and subscribe sa ating channel kung gusto ninyong matuto sa katotohanan regarding sa pagmamanok. Kasi po, naku po, ang dami po nating hindi po natatalakay sa YouTube nakikita ko. So baka sa akin ninyo makukuha. Maraming salamat po sa inyo.